Alas 4 pa lang ng madaling araw, tahimik pa ang paligid. Ang mga bituin ay kumikislap sa madilim na kalangitan, tila mga saksi sa araw-araw na pakikibaka ng mga manggagawa. Gising na si Mang Tonyo, isa siyang construction worker na araw-araw ay nagsusumikap para sa kanyang pamilya. Sa maliit na kwarto, maririnig ang mahinang tunog ng kanyang alarm clock. Maingat siyang bumangon sa kanyang higaan, iniingatan na hindi magising ang kanyang asawa at mga anak na mahimbing pang natutulog. Malamig ang simoy ng hangin na tila nag-aanyaya na bumalik sa kama. Ngunit kailangan na niyang maghanda para sa isang mahabang araw ng trabaho. Sa kabila ng lamig, nagsimula na siyang maghanda. Kinuha niya ang kanyang tuwalya at nagpunta sa maliit na banyo upang maghilamos at mag-toothbrush. Ininit niya ang natirang kanin at tuyo mula sa hapunan kagabi. Ito ang kanyang almusal, simple ngunit sapat na para magbigay ng lakas sa buong araw. Pagkatapos kumain, nag-ayos na siya ng gamit. Kinuha niya ang kanyang lumang bag at sinimulang ilagay ang mga kakailanganin sa trabaho. Nilagay niya sa bag ang kanyang helmet, gloves, at sapatos. Ang mga ito ay mga kasangkapan na magbibigay proteksyon sa kanya sa trabaho. Suot ang kanyang lumang pantalon at kupas na t-shirt, lumabas na siya ng bahay. Madilim pa ang paligid, ngunit sanay na siya sa ganitong oras ng pag-alis. Maraming tulad niya ang nag-aabang na masasakyan. Mga kapwa manggagawa na may kanya-kanyang kwento ng pagsusumikap at pag-asa. Lahat sila patungo sa iba't ibang construction site, dala ang pag-asang makapagtrabaho nang maayos at makapag-uwi ng sapat na kita para sa kanilang pamilya. Makalipas ang isang oras, nakasakay na rin si Mang Tonyo. Ang jeepney ay puno mga pasahero, bawat isa ay may kanya-kanyang destinasyon. Siksikan sa loob ng jeep, halos walang espasyo para gumalaw. Ngunit ito ay bahagi ng kanyang araw-araw na buhay. Ngunit hindi ito alintana ni Mang Tonyo. Sanay na siya sa ganitong sitwasyon at ang mahalaga ay makarating siya sa trabaho ng ligtas. Sanay na siya sa ganitong routine. Araw-araw, ito ang kanyang buhay, isang paulit-ulit na siklo ng pagbangon, pagtrabaho at pag-uwi. Sa kanyang isip, isa lang ang mahalaga: magkaroon ng trabaho at kitain ang kakarampot na sahod. Ang bawat araw ay isang bagong hamon, ngunit ito rin ay isang bagong pagkakataon para sa kanya at sa kanyang pamilya. Pagdating sa construction site, agad sinalubong si Mang Tonyo ng ingay ng mga makina. Nagsisimula na ang trabaho. Kinuha niya ang kanyang pala at kartilya. Maghapon siyang magbubuhat ng semento at maghahalo ng buhangin. Kakaunti lang ang pahinga. Kailangan nilang matapos ang proyekto sa itinakdang panahon. Mapanganib ang trabaho sa construction site. Maalikabok, maingay, mataas ang posibilidad ng aksidente. Ngunit hindi ito iniinda ni Mang Tonyo. Kailangan niya magtrabaho para sa kanyang pamilya.
Sa kabila ng hirap at panganib, maliit lang ang kinikita ni Mang Tonyo. Hindi ito sapat para sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Wala rin siyang benepisyo. Kapag nagkasakit siya, wala siyang kita. Kapag naaksidente, wala siyang matatanggap na tulong. Maraming beses nang nangako ang gobyerno na tutulungan ang mga construction worker. Ngunit hanggang ngayon, wala pa ring pagbabago. Patuloy pa rin silang naghihirap at napapabayaan. Tuwing Linggo, umuuwi si Mang Tonyo sa probinsya. Dito niya nakikita ang kanyang asawa at mga anak. Masaya siya kapag kapiling ang kanyang pamilya, ngunit hindi maalis ang lungkot sa kanyang mga mata. Alam niyang hindi magtatagal ang kanilang pagsasama. Kailangan naman niyang bumalik sa Maynila para magtrabaho. "Itay, huwag ka na ulit umalis," pakiusap ng kanyang anak. Niyakap niya ito ng mahigpit. "Kailangan kong magtrabaho para sa inyo," malungkot niyang sagot. Section 5. Ang Manifesto ng isang construction worker. Maraming kwento ng paghihirap ang mga construction worker. Sila ang nagtatayo ng mga gusali, kalsada at tulay. Sila ang nasa likod ng mga imprastruktura na nagpapaganda at nagpapaunlad sa ating bansa. Ngunit bakit tila nakakalimutan ang kanilang sakripisyo? Kailangan nating kilalanin ang kanilang ambag sa lipunan. Bigyan natin sila ng sapat na sahod, benepisyo at proteksyon. Kailangan nating tiyakin na ligtas sila sa kanilang trabaho. Kailangan nating ipaglaban ang kanilang karapatan. Section 6. Ang halaga ng pagkilala at respeto. Hindi dapat natin ipagwalang-bahala ang sakripisyo ng mga construction worker. Sila ang mga taong nagbubuhos ng kanilang lakas at oras upang matiyak na ang ating mga gusali, kalsada at iba pang imprastruktura ay matibay at ligtas. Sa bawat araw na lumilipas, sila ay nagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw o sa gitna ng ulan, walang pagod at walang reklamo. Sila ang mga tunay na bayani ng pag-unlad. Ang kanilang dedikasyon at kasipagan ay hindi matatawaran. Sa bawat martilyo na kanilang pinupukpok, sa bawat semento na kanilang hinahalo, ay naroon ang kanilang pangarap na makapagbigay ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya at sa buong bansa. Sila ang nagbibigay ng pundasyon para sa isang mas maunlad na bansa. Ang kanilang mga kamay ang nagtatayo ng mga gusali na ating tinitirhan, mga paaralan na ating pinapasukan, at mga ospital na ating pinupuntahan. Ang bawat istruktura na kanilang itinatayo ay simbolo ng kanilang walang sawang pagsusumikap. Bigyan natin sila ng pagkilala at respeto na nararapat sa kanila. Hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Ipakita natin ang ating pasasalamat sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang benepisyo at proteksyon sa kanilang trabaho. Ang kanilang kaligtasan at kalusugan ay dapat nating bigyan ng halaga. Tandaan natin na ang bawat gusali, kalsada, at tulay ay bunga ng kanilang pagod at sakripisyo.
Ang kanilang mga pawis at dugo ay bahagi ng bawat tagumpay na ating tinatamasa. Ang kanilang mga kwento ng hirap at tagumpay ay dapat nating pahalagahan at ipagmalaki. Sila ang pundasyon ng ating lipunan. Ang kanilang mga kamay ang nagtatayo ng ating mga pangarap. Sa bawat araw na sila ay nagtatrabaho, sila ay nag-aalay ng kanilang sarili para sa ikabubuti ng lahat. Ang kanilang mga sakripisyo ay hindi dapat kalimutan. Kaya't nararapat lamang na bigyan natin sila ng importansya at pagpapahalaga. Sa bawat pagkakataon, ipakita na natin ang ating pasasalamat at pagkilala sa kanilang mga kontribusyon. Ang kanilang mga sakripisyo ay nagbibigay daan sa ating pag-unlad at tagumpay. Saludo tayo sa mga construction workers, ang mga bayani ng ating bayan. Section 7, Pagsusulong ng Makataong Karapatan. Panahon na para magkaroon ng reforma sa sektor ng konstruksyon. Kailangan nating tiyakin na protektado ang kapakanan ng mga construction worker. Bigyan natin sila ng sapat na sahod at benepisyo. Siguraduhin nating ligtas sila sa kanilang trabaho. Ipaglaban natin ang kanilang karapatan. Sama-sama nating itaguyod ang kanilang kapakanan. Tandaan natin na sila ay mga tao rin na may karapatan at dignidad. Section 8, Pagbuo ng matibay na bukas. Sa bawat pagpatak ng pawis at pagod ng mga construction worker, unti-unti nilang binubuo ang isang matibay na pundasyon para sa ating kinabukasan. Sila ang mga arkitekt ng pag-unlad. Sila ang mga inhinyero ng ating lipunan. Bigyan natin sila ng pag-asa. Bigyan natin sila ng kinabukasan na karapat-dapat para sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Tandaan natin na ang kanilang lakas at sakripisyo ang magdala sa atin sa isang mas maunlad na bukas. Sa bawat pagpatak ng pawis at pagod ng mga construction worker, unti-unti nilang binubuo ang isang matibay na pundasyon para sa ating kinabukasan. Ang bawat brick na kanilang inilalagay, bawat semento na kanilang ibinubuhos, ay simbolo ng kanilang dedikasyon at determinasyon. Hindi lamang ito mga gusali, kundi mga pangarap na kanilang binubuo. Sila ang mga arkitekto ng pag-unlad. Sa kanilang mga kamay, ang mga plano at blueprint ay nagiging realidad. Ang kanilang kaalaman at kasanayan ay nagiging pundasyon ng ating mga komunidad. Ang bawat hakbang na kanilang ginagawa ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sila ang mga inhinyero ng ating lipunan. Ang kanilang mga desisyon at plano ay nagiging gabay sa ating pag-unlad. Ang kanilang mga mata ay nakatuon sa bawat detalye, tinitiyak na ang bawat bahagi ng proyekto ay maayos at matibay. Sila ang mga tagapagtanggol ng ating mga pangarap. Bigyan natin sila ng pag-asa. Ang kanilang mga ngiti at tawanan ay nagpapakita ng kanilang tibay at lakas ng loob. Sa kabila ng hirap at pagod, sila ay patuloy na lumalaban. Ang kanilang pag-asa ay ang ating inspirasyon. Bigyan natin sila ng kinabukasan na karapat-dapat para sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Ang kanilang mga sakripisyo ay para sa kanilang mga mahal sa buhay.
Ang bawat oras na kanilang ginugugol sa trabaho ay para sa mas magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Sila ay mga bayani ng ating lipunan. Tandaan natin na ang kanilang lakas at sakripisyo ang magdadala sa atin sa isang mas maunlad na bukas. Sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, sila ay patuloy na nagtatrabaho. Ang kanilang dedikasyon ay walang kapantay. Sila ang haligi ng ating pag-unlad at sa kanilang mga kamay, ang ating kinabukasan ay siguradong magiging matibay at maunlad. Section 9, sila ang tunay na bayani ng pag-unlad. Sa likod ng bawat matibay na pundasyon, nakatayo ang mga bayani ng pag-unlad. Sila ang mga construction worker. Sila ang mga tunay na tagapagtayo ng ating bansa. Saludo kami sa inyong dedikasyon, tiyaga at sakripisyo. Naway magsilbing inspirasyon ang kanilang kwento para sa atin. Naway magkaisa tayo sa pagbibigay sa kanila ng pagkilala, respeto, at pagpapahalaga na kanilang nararapat.